Anong pinapakain mo pag nandun sa koral yung baka mo?
Feeds, tsaka dayami.
Yan si Sir Joseph, yung may-ari nito. Ay, ito yung mga nagtatanong ng ganito, yung patusok sa ilong. Isang magtutusok nandito sa Garcia. Kaninang halaga niya ay 60. Ngayon, 54.5 na lang. So, ang laki ng baka ni Sir, oh. Taba. Ito, magandang baka. Bakang JR.
Malalaki yata ang baka na kuya.
Ayan, malalaki ang baka ng RA Livestock. Sir, may baka kayong dala.
Wala, nandun na ang baka, nandun, alaga ako doon sa kural. Mamaya pakikita ko sa iyo.
Mamaya pa? Malaki.
Ang laki yun, nandun sa loob ng kural, nasa likod.
Bakit na ron?
Alaga ko yun doon.
Ay, alaga mo. Pwede ba mag-alaga doon?
Hindi.
Pwede.
Mamaya pakikita ko.
Magkano ang bayad? Pag nag-alaga doon?
Wala. Sariling baka yun.
Ah, sarili. Hindi, doon sa alagaan, doon sa loob.
Yung kural, 1,000 isang linggo.
Oo. 1,000 isang linggo ang bayad sa koral. Isang quadrangle yon. Ah. Nababawi naman yung ano, yung
Babawi.
binayad mo, nababawi. Nababawi. Anong pinapakain mo pag nandun sa koral yung baka mo?
Feeds, tsaka dayami.
Ay, di nangungumpay ka.
Hindi na. Bili na lang lahat ng kumpay. Mahirap sa kumpay ngayon.
Bili lahat. Mabili lahat.
Sandaan sa sako.
Ano, nabibili mo dito sa loob na mismo? Tapos diyan mo inaalagaan? Ba, maganda pala yun. Ito si sir. Tanungin natin kung... Sir, magkano yung baka mo, sir?
110.
Dalawa? RA Livestock? Ah, RA Livestock, 110 dalawa. Ayun. Maganda yan, ah. O, RA, maganda ito. 110 dalawa. RA Livestock. Yan mo yung kulubot ng kanyang alambi. Ang kanyang pata, napakalaki.
Balls na bilis ah.
Ito yung RA Livestock. Tingnan natin yung isa. Ayan. Aring isa, RA Livestock. Dito lang ang baka nila ng mga nakatali dito. Ito, napakagandang baka ito. Alagain. Ito, ayan.
Sabi na, hindi, ibibigay rin ang ibibigay, hindi na rin kanina pa umulit, pabalik-balik eh.
Puting-puti. Ayan.
Yung malaki niya, 65, bibigay mo. Pakain ko na lang doon.
Kaya magkano yung baka mo?
Yung magandang makita, kulay puti. 65.
Itong isang maganda. 65 itong isang maganda. Yung isa. Yung isa.
55.
65,000 itong magandang to.
Ayan, naghahalagang 65,000. Ayan, magagandang baka nyo, puting-puti.
Sila nga, ay ayaw maniwala eh.
Hindi madumihan. Ay, oh.
Ako,
Tapos yung isa ay 55. Napakaganda rin. Ang ganda ng tenga. Lapat.
ay kung gusto may dineta ako sa San Juan, hindi kami taga Maynila,
55 naman tong isa.
Ay kahit nga ang iyo pare eh, pare katagang iyo sa Bicol.
Man lang.
Teka lang.
Buo.
Ayan si Sir Joseph, yung may-ari nito. Ay, ito yung mga nagtatanong ng ganito, yung patusok sa ilong. Ayan. Magkano yan?
Manda.
500. Kanino mabibili sa inyo?
Sa akin.
Sa iyo. Paano kayo makontak, sir?
Ay, lagi lang naman ako tuwing Biyernes, narito ako lagi.
Baka kayo may cellphone number na ano. Kasi meron kasi ibang na meet up lang.
Tatlo aking anak taga isang cellphone sila. Kami dalawa ng mag-asawa, wala.
Ah, wala kayong cellphone. Ah, papunta lang dito sa Garcia.
Bigay mo, tutusok ako dyan.
Hahanapin si Sir Joseph, yung magtutusok ng baka. Ayun, kilala lagi naka-blue yan, ang damit.
Oo. Pwede akong kunin.
Ayan. Ah, pwede kunin.
Kung dito kami mag-usa, magpapangita kailangan,
Sa Mindanao naman ang tutusukan eh.
halimbawa lipa, kaya mga 6, 7 hanggang 10, pupuntahan nyo.
Ah, pero pwede bumili sa inyo yung ganyang pantusok. Ah, pwede bumili. 500 ano? 500. Ayun, nandito na to sa Garcia.
Tusok ba pa doon?
Hanapin nyo na lang lagi yung naka-blue, kulay blue na damit. Ayun.
Ayun, kulay asol, hindi ako nagbabalik.
Ayan, kulay asol. Ito din yung isang magtutusok nandito sa Garcia. Sir, pangalan nyo?
Jason po, Jason.
Jason, dito din kayo lagi. Yung lagi naka-stripe naman ng jacket.
Lagi naka-stripe.
Lagi naka-stripe. Yung mga tandaan nyo, yung mga damit nila. Hanapin nyo lang yung naka-blue tsaka naka-stripe.
Sarado.
O, sa mga may number ba kayong pwedeng kontakin sa mga gusto magpatusok sa inyo? Ano po number nyo?
0997 221 79 7920.
Nag-home service po ba kayo?
Ay, hindi.
Ah, hindi. Dito lang talaga sa Garcia. Halimbawa, pwede kayong tawagan papunta sa mga may farm na pwede tusukan ng kanilang mga baka.
Pag sa malayo po, hindi po ako napunta.
Dito sa Batangas lang. Ah, dito lang banda sa may Batangas. Si Sir, ano pa pangalan niya?
Jason.
Jason, Sir Jason. Yan. Isa din sa magtutusok dito sa baka. Yan. Nagbigay siya ng cellphone number niya. Thank you, sir. Yung halaga ng pagpapatusok dito ay 100 pa, no? 100. Kasama na ang tusok at saka tali.
Pare, Mortigon.
Ayan, mortigon.
Oh, Mortigon tawag dyan.
Ayan, may kasama na 100 pesos. Kasama na yung tusok. Ayan. At saka ito. At saka itong ano, tali. 100 pesos. Parang ang nangyayari sa inyo ay libre tusok na ano. Parang binabayaran mo lang yung tali, ano. Ayun. Pag sa kanila kayo magpatusok, parang libre na ang tusok. Parang tali na lang ang binabayaran ninyo. Bawat tusok ay 100 peso. 100 pesos bawat tusok. Ayan si Sir Buyer. Ayan. Ito, maraming mga baka pa rin dito. Ayan, may tratuhan na naman. Ayan. Inaabot na tanghali. Ito, mga tratuhan na ito. Yung iba hindi pa nakabili. Ayan. Ito, may tratuhan dito. Tapos ito, magkatabi lang, may tratuhan din. Aray.
52.5. Ha? Wala pa. Okay. Late lang, wala ka.
52,500 ang bigay ng seller. Ayan.
Pare.
Binabawaran, nakakamot. Kamot ulo na lang ang seller.
Para malaman mo.
Wala ang pera, tsaka rin wala.
So, kapos daw yata ang pera.
Dito.
Tubig malamig, buka Diyos.
Buwasan pa niyo ng konting pantay.
Ito kay kuya, oh. Hawak ay tatlo. Mga patabain. Ito ay mga patabain.
Buwasan mo na sa nabigtaw.
Bawasan mo sa nabigtaw.
Ayan. Agabang baka ito, oh, ibang kulay. Ayan. Kuya, magkano yung baka mo?
40.
May 40. Ito kakaibang kulay ng baka yun. Oh. Lalaban sa iyo. May 40. Malaki, matangkad, malahi are. Binibigay ng 54,000. Ano may-ari? Ayan. 39,500. May bawas.
39,000. May bawas pa.
Gandang baka rin.
Sandila.
Akala ko naman. Bumaba. Ang 54, naging 53 na lang. Ayan. Bumaba.
Hop, hop, hop!
Ito naman, napakaraming baka. Ay, oh. Yan. Napakaganda ng baka. Ayan, magaganda. Hindi si Kuya. Tayo natin kung magkano. Kuya, magkano yung baka, ma?
55.
55,000.
Oo, babawasan pa.
Yan, may bawas pa si 55. Kumusta? Kumusta ang baka? Presyo ng baka ngayon?
Bagsak.
Bagsak presyo? Bagsak presyo pala ang baka ngayon. Masarap bumili ngayon, ano? Masarap bumili ngayon. Bagsak presyo. Kaninang halaga niya ay 60. Ngayon, 54.5 na lang. Ang laki ng ibinaba, no?
Inaabol na yung tracking para hindi ano.
Pag ano, tracking. Dito marami pa. So, <clears throat> pinapalitan nila ng panali sa pangilong. Kaya medyo maliit ang tali. Kaya pinapalitan na medyo malaki-laki.
Ito, parang marami nabili si sir. Ayan, no? Pinalitan ng pangilong ang kaniyang mga nabiling baka.
Protection niyo, boss. Pwede mo ilagay sa Panginoon.
Ayan. Yung mga baka nabili, sir. Magkano, sir, pagkabili nyo yan? Sir, magkano? Yun pong dalawa inyo.
Ha?
Inyo po yung dalawa.
Oo, doon sa kanina hindi ko na ho, akin. Pinakulaan na rin.
Magkano po pagkabili nyo sa baka?
Yan yung ano, yung 127 yan.
Itong dalawa?
26?
Ah, 126 itong dalawa nabili na. Malalaki, oh. Tayong-tayo ang mga pasong, sir, ah. Are, maganda ang pasong, oh. Ayan. Are, maganda ba? 126 dalawa. Bali,
60, 63.
63, 63 po ano? 63 ang isa. Ayan. Ayan. 63 ang isa, 126 ang dalawa.